Ang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, nandito ko, ako sa uh, Barangay Lawa, Calamba, Laguna. Ayan, namirtdayhan kami at nandito ako sa kanilang mini farm. Ang dami nilang alaga. Ayun, nandun sa loob. Ayan, nandito yung kanilang tu ano. Hello, chuchu! Hey! <laughs> Yung kanilang aso. Tapos, ang dami nilang kambing dito. Tapos, tingnan niyo yung mga papaya. <laughs> Gusto ko makuha ng papaya. Favorite ko to. Ando sila eh, nagiinuman doon. Tingnan nyo. Wow! Papaya. <laughs> Daming bunga. Maya-maya pauwi na rin kami eh. Kaya, ayan, tapos ang daming talong. Tapos doon sa kabilang side, may mga ano doon, may mga, anong tawag doon? Yung dragon fruit. Ang dami nilang dragon fruit. Ah, ito yung ano. <laughs> Ah, mulberry. Mulberry. Ito. Ito. Merong bunga. Yan oh. Wow. Mulberry. Gusto ko to. Try natin tikman. Papasarahin mo. Ayan, nakapasok na tayo dito sa loob kasi meron na akong kasama. <laughs> Ayan. Yun. <laughs> Kita niyo yun? Hoy, bunso, wag mong habulin. Ang dami pala nilang kambing. Pero hindi mahirap magpastol ng ganyang karaming kambing kasi. <laughs> Oo nga. Parang ang ganda nung isang yun, oh. Pangkulay. Hoy! Siyan! Baka suwagin ka niyan! <laughs>
Nakatalang ganador. Yung wala nang halos kinakain eh, no?
Ayan, may mga nagagalang bata. Ang hasyendera. <laughs>
Mama, laki oh. Kaya kasi may kambing ang laki.
Ayan.
Dapat ganyan ang kambing natin eh. Ang laki oh. Ganador oh.
Oo. Dami nilang kambing. Kaso, payat yung iba. Gawa ng kukunti na yung damo. Tapos ito yung mga native nilang baboy. <laughs> Ang cute!
Kaya yan, mama?
<laughs> Hindi, di naman siguro. Di pa tayo hinahagad eh. Huwag mo kuhanin, pipicturan ko. Hi!
Diba nakakatuwa? May ilan to?
May thirty yan, thirty yan.
Payat lang ano. Kulang ano, wala ko konti ang damo. May alaga pa dyan?
Tulungan yan.
Ah. Tapos ito yung, ito yung ganador nila. Ito magandang ganador pa, oh.
Bower ah.
Oo.
Kung hindi natin kinatayo yung kambing na yan, gaya, mga gaya na yan.
Ay, yung namatay natin, gana rin gana rin itsura. No? Yan. <laughs> Mabait kaya, are? Ay, feeling ko yung isang kwan pa, magiging ganito itsura. Yung nagkapigsa. Yan, oh. Laki! Ang laki niya. Wow. Sobrang ganda nito. Ganda. Ganda ng lahi. Nakatali siya. Ang liliit naman ng babae, ano. Tapos ang laki-laki na rin ganador. Kukunti na ang damo. Marami pang kambing. Hi! Nalapit sa akin ng ano.
In the heaven, oh.
Ang native.
Hawakan mo nga yung malaki.
Ito. Oh, nanunuwag. Alin? Ito? Nanunuwag pala yun kasi nga, ganador eh.
Wala yan. Ulit yun. It's big.
Ha?
I wanna get away from that big goat. Goat yan. Look how big that goat is.
Ang daming anak na rin. Ano, ang daming kaliliitan.
Baba, wala.
Baboy ramo.
May kamukha yung ate, no? Yun, itim ang ano. Ayun. <laughs>
Sarap din ito, tumambay na.
O, dito ka na.
Ba? Dapat pala din ako sa ulo mo.
Oo. Ah, <laughs> masarap nga magsaranggola din eh. <laughs>
Ano yung parang mga building na rin kanila rin, no, yung ano, napagawa yung umuupa na.
Hmm. Tikman natin yung mulberry. Oh, meron pala dito. Hmm? Hmm.
Ganun pala yung lasa niya. Okay din. Masarap. Ayan. Yung mga kambing nila. Kaso, kakunti na yung damo. Bunso! Papasok kayo dyan! May baboy dyan! May baboy! May, ba may, may baboy, ano siya, baboy ramo na may mix native na. Meron diyan. Ayan ang kanilang mga alagang kambing. Kukunti na ang damo. Pwede nga, kaso merong baboy ramo dyan. O sige, good luck. <laughs> Walang iyakan ha. <laughs> Ayan. Dito naman tayo sa may dragon fruit area nila. Ah, diba? Farm na farm. Kaso wala pang bunga. Yung iba may bulaklak na, ayun oh. Ang init lang. Ang init. <laughs> Nasakit na yung ulo ko. <laughs> Yung mga bata habang nagagala ako, nagagala din sila. Wow. Daming bunga. O, ganyan, maganda talaga na ganyan yung pinaggagawa ng puno ng farm, ng ano, ng dragon fruit. Puno ng farm, ano yun? Ayan. Ah, ganyan talaga. Para pagtagal, lumago na sila, nakabitin lang na ganun. Ang dami. Kaso nainitan ako. Ang sakit sa ulo ng init. Ang tingkad ng anong oras na ba? Mag four na ano eh. four, mga four twenty na. Pero ganito pa rin katingkad yung init. Ah, <laughs> nakakatuwa siguro kung pumasyal din ng maraming bunga aring ano na are. Aring dragon fruit na are. At ayan lang po mga kabukid. Salamat po sa mga nanood ng aking mini, ng aking vlog na to dito sa Barangay Lawa, Calamba, Laguna. Maraming po salamat. At uh, kung nagustuhan niyo po yung video na to, pa-like and subscribe na rin po. At huwag kalimutang i-click ang, notif- ang notification bell para lagi kayong updated. Ayan. Maraming po salamat. Bye!